Mga kapatid, magbabalik po tayo sa ating pong pag-aaral patungkol po dito sa 7 taong kapighatian. At ngayon po ang ating pong pang-apat na episode, ang title po ay Muli Silang Binuhay ng Diyos. Kaya ito po yung ating bibigyan po ng pag-aaral nang sa ganun ay malaman natin ang nagaganap dito sa 7 taong kapighatian. At doon po sa mga bago po na napapadaan sa ating channel, kayo po ay welcome. At ngayon po, mag-intro po muna tayo. At ngayon po, para mabigyan po natin ang pag-aaral itong episode 4 na muli silang binuhay ng Diyos, basahin mo po muna natin para alam natin na sila ay binuhay ng Diyos. Saan parte dito? Kaya nga po ating inaalam, saan ba? Bago po matapos ang 3 taon at kalahati dito sa unang parte at dito sa kalagitnaan, kaya nga po inalpasan si Satanas. At ano po nangyari kay Satanas nung siya'y kinalagan, pinakawalan, nakipaglaban sa mga banal. Tinalo ang mga banal, pagkatapos ay pinatay, yun po ang nangyari. Kaya ngayon sa episode 4 po ay binuhay sila ng Panginoon. Ito po mga banal. So basahin po natin. Mag-start po tayo sa aklat ng Pahayag 11:11. Sabi po dito, ngunit pagkalipas ng 3.5 araw. So ito yung tinutukoy na 3.5 araw, tumutukoy po ito sa 3 taon at kalahati, na kung saan nangangaral ng Ebanghelyo ang mga banal. Tuloy natin, muli silang binuhay ng Diyos, bumangon sila, at ganoon na lang ang takot ng lahat ng nakakita sa kanila. Kung itutuloy pa natin sa verse 12, sabi pa rito, narinig ng dalawa ang malakas na tinig na mula sa langit, umakyat kayo rito. At habang tinitingnan sila ng mga kaaway nila, pumapaitaas sila sa langit sakay ng ulap. Kung pansinin po ninyo, no, nagkaroon po sila ng binuhay po muli sila. Di ba? Ito yung mga binuhay na mga banal na nakaranas ng unang pagkabuhay na muli. Pero hindi po din sila makakaranas ng ikalawang kamatayan, sapagkat iyon po ang isang bagay na dapat nating malaman. Hindi po sila makakaranas ng ikalawang kamatayan. Ay bakit dito? Bakit sila pinatay? Pinatay po sila pero hindi yung sinasabing ikalawang kamatayan na sinasabi po na itatapon sa lawang apoy. Balikan natin iyon para maintindihan po natin. Ito ang sinasabi at pangako ng Diyos sa mga banal. Sabi po dito, mapalad at banal ang makalakip sa unang pagkabuhay na maguli. Sa mga ito'y walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan. So malinaw po, walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan sa mga banal na ito. Bagamat sila'y binuhay, kinuha doon sa kalaliman, yun nga Sheol, no? Inahon sila, binuhay na muli, yun ang unang pagkabuhay. Tapos, anong purpose po nga po? Binuhay sila para mangaral ng Ebanghelyo. At habang sila ay nangangaral, ano ho?
Ay kinalaban naman ni Satanas at pinatay. Kahit po pinatay sila, hindi naman po sila makakaranas ng ikalawang kamatayan. Kasi nga po sa panahon ng sila'y binuhay na muli, yan po ang mangyayari sa kanila, kundi sila magiging mga saserdote ng Diyos at ni Kristo at maghaharing kasama sa loob ng 1,000 taon. Hindi po yan literal na 1,000 taon. Tumutukoy ito yung mga araw. Kasi po magpapahayag sila ng mensahe ng Diyos ni Kristo, yung Ebanghelyo ni Kristo. Malinaw po ba? Yan po ang dapat niyong malaman na kung saan bagamat sila'y pinatay, binuhay nga sila uli. At yun nga po, na kung saan ay, puntahan natin, anong sabi po dito? Kaya nga po yung sinasabi po dito na 1,000 taon na paghahari ni Kristo, hindi ito naiintindihan. Kaya balikan natin ang mga ganitong mga komento. Gusto ko lang ilinaw ito mula po ito kay, basahin po natin, kay Joe Mata. Kasi dito sa kanyang gustong makita sa kanyang komento, kasi po nagbigay po siya ng ganitong komento kung ating isusuma, maaring hindi niya naget yung ating ipinapaliwanag patungkol po sa 1,000 taon. Yung 1,460 days, so mahigit 1,000 yan ano, tumutukoy po yan sa 1,000 o sa 1,000 araw. Kapag kinumpute mo yung 1,460 araw, ang kinalalabasan po nito ay papasok ito sa 3 taon at kalahati. Tama po ba? Ngayon, sinasabi niya daw dito, kung ang isang araw daw is equal to 1,000 years, ngayon, 1,460 days times 1,000. Parang ganun ang kanyang computation. At sinasabi pa din niya dito, let us be careful how to teach. Kaya nga mag-ingat po tayo sa ganitong pag-aaral o sa pangangaral, sa pagtuturo. Kaya inaalam natin, ano ba yung 1,000 para sa atin o para sa Panginoon? O alamin natin ano. Ang sinasabi ni Apostol Pedro sa kanyang mga sulat ay ito. Puntahan natin. Para maintindihan lang natin anong sabi po ni Apostol Pedro sa kanyang mga sulat. Unawain po ninyo ito no, para mas maganda. Sabi dito, ngunit huwag sana ninyong kalilimutan, mga minamahal, na sa Panginoon walang pinagkaiba ang isang araw sa 1,000 taon. Para sa Kanya ang mga ito ay pareho lang. O, tingnan niyo po ha, pareho lang po. Kung maganap yung 1,000 taon, kung maganap yung 1,460 days, the same din pala yon. So malinaw po ba? So balik po tayo. Ano ba ang inyong pagkahulugan? Ililiteral ba yan ng Panginoon yung 1,000 taon? O tingnan po ninyo ha. Kung maghahari si Kristo ng 1,000 taon, Saan ba maghahari? Sabi ng iba, dito daw sa mundo. Itong mundo, wala pong pwedeng tumagal ng 1,000 years na buhay. Si Adan nga lang ho, 930 years ang kanyang naging lifespan. Ngayon po, para maintindihan natin, basahin natin sa kasulatan. Ito po ang sinasabi sa Genesis 5:5, at ang lahat na araw na ikinabuhay ni Adam ay 930 taon at siya'y namatay. Tandaan po ninyo no ho, hindi pa ho umabot ng 1,000. 930 years lang po ang kanyang naging lifespan. O ngayon, tingnan pa natin yung pinakamahabang buhay bukod kay Adan. May higit pa ba diyan na mas mahabang buhay o lifespan ng tao? Meron po kay Methuselah. So basahin din natin yung buhay po ni Methuselah. Sabi po dito, no, ating basahin, Genesis 5:27. At ang lahat na naging araw ni Methusalem, o Methuselah minsan ang basa diyan, ano? Si Methusalem po ay 969 o 969 na taon at siya'y namatay. Ngayon, dito po, kung maghahari po si Kristo ng 1,000 taon dito sa mundo, wala pong tumatagal ng 1,000 taon na buhay ng isang tao. Pag-isipan po ninyong maigi. At ito pa ang nakakalungkot. Kung sinasabi po ninyo bago pumasok po yung 1,000 taon ng paghahari ni Kristo, na rapture na ang mga tao dyan, eh paano pa babalik ba si Kristo dito sa mundo? Yung sinasabi po nila dito, yan po. Dito sa parting dulo, millennial reign, 1,000 years. Ganun po ba? Kaya nga itong graph na ito, binibigyan kayo ng pagkalito. Bago daw matapos ang 7 taong kapighatian, tsaka sasapit yung 1,000 taon naman, eh dito na nga po, sino pa maghahari dito? Sino ang paghaharian ni Kristo? Kaya dito sa kanyang pagrorol, dito sa pagsapit po ng 7 taong kapighatian, kaya nga po ito'y nahati sa dalawa. Na kung saan yung 3.5 years na sinasabi po dito, diyan po yung papasok ng 1,000 araw, 1,260 days ang tinutukoy doon po. Ano ho? So wala pong magaganap na 1,000 taon na literal.
Malinaw po ba? Kaya nilinaw ko po ito kay Jomata na hindi tayo malilito kasi alam natin para sa Panginoon yung 1,000 ay araw ang tinutukoy. Kaya nga sinasabi ni Pedro, walang pagkakaiba yon. So babalikan natin ano po, para lang maunawaan po natin. So balikan natin ito. Walang pinagkaiba ang isang araw sa 1,000 taon, para sa Kanya ang mga ito ay pareho lang. Tandaan po ninyo, no? Pareho lang po yun. Ngayon, kung maghahari siya dito sa mundong ito, di ba't nabanggit po natin sa huling pag-aaral natin na nagkaroon po ng pagkatupok po ang mundo. Nasira po yun. O balikan po natin no, para maintindihan ninyo na ginunaw ang mundo. Nakaranas ba ng paggunaw ang mundo? Yun po ang sinasabi po ni Pedro. O babalikan natin yung sinasabi ni Pedro. Ano po ang sabi po ni Pedro sa kanyang mga sulat? So babasahin po natin ano, para maging malino po para sa ating lahat na kung sa yung sinasabi po ni Apostol Pedro ay ito, para maging malino po sa atin. Ngayon, balik po tayo dito sa ikalawang Pedro 3:1. Dito tayo magsimula magbasa para maintindihan natin na kung saan yung mundo ay paano papaghaharian ni Kristo ng 1,000 taon kung ganito ang mangyayari at magaganap doon sa panahon po ng kapighatian. Iyan ang sinasabi po na end times, katapusan ng sanlibutan. O basahin natin ito. Mga minamahal, pangalawang sulat ko na ito sa inyo. Sa mga sulat ko, sinikap kong gisingin ang kaisipan ninyo sa kabutihan sa pamagitan ng pagpapala sa inyo ng ilang bagay. Nais kong ipaalala sa inyo ang mga salita ng mga propeta ng Diyos nung una at ang utos na ibinigay sa inyo ng ating Panginoon at tagapagligtas sa pamagitan ng mga apostol na isinugo sa inyo. Una sa lahat, dapat ninyong maunawaan na sa mga huling araw, tandaan po ninyo, huling araw. Kailan po yung huling araw? Yung end times. End times na po yun. Ano? O, ito. Sa end times, ito, para maintindihan ninyo. Kasi may nagsasabi daw na doon sa akin daw pangangaral, binabasa ko naman po ay malabo daw. Ay kaya nga binabasa natin para hindi maging malabo. Ang problema, hindi inuunawa itong mga bagay nito. Ang sabi po dito sa verse 4, puntahan natin ito. Sasabihin nila, hindi ba't nangako si Kristo na babalik siya? Nasaan na siya ngayon? Namatay na mga magulang namin pero wala pa rin pagbabago mula ng likhain ng mundo. Tandaan po niyo, talagang wala pa hong nagbabago mula nung likhain ng mundo. Di ba? Bagamat nagkaroon ng iba't ibang klase ng paglindol, gera, pagkawasak ng iba't ibang mga gusali, pero hindi pa ho yun eh. Ang mundo talaga mawawasak. O, putulin natin sa verse 5.
Sinasadya nilang kalimutan ang katotohanan na nilikha ng Diyos ang langit sa pamamagitan ng kanyang salita. O, tandaan po ninyo, no? May mga taong kinakalimutan na yung katotohanan na nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Sabi pa dito, sa pamamagitan ng kanyang salita, at nilikha niya ang lupa mula sa tubig, tubig at sa pamamagitan ng tubig. At sa pamamagitan din ng tubig bumaha sa mundo at nalipol ang lahat. Sa pamamagitan din ng kanyang salita, itinakdang tupukin ng Diyos sa apoy ang kasalukuyang langit. Pati na yung ating kalawakang langit na napapansin natin, yan oh. Tutupukin din po pala yan. Hindi lang ang langit, sabi pa dito, at lupa. Sa araw ng paghuhukom at paglipol sa masasama. Tingnan po ninyo ha. Sa araw ng paghuhukom yan. Sa judgment. Doon sa 7 taong matinding kapighatian. Kaya pansinin niyo itong graph na ito. Kaya nga po ako'y nag-aaral dito at gusto ko rin makita ninyo. Dito po sa natitirang 3.5 years, ito na po yung matinding kapighatian. Kaya sinasabi dito sa mga sulat po ni Pedro, sa araw ng paghuhukom at paglipol sa masasama. Kaya dito po nakita natin, aalisin dito yung mga banal. Bubuhayin sila, kaya nga sila, balikan natin yung talatang iyon. Kasi para maintindihan po ninyo na inalis diyan ng mga banal bago tupukin ng mundo. Sabi po dito, no, balikan natin yon para mas maintindihan natin. Pagkatapos nilang ipahayag ang mensahe ng Diyos, makikipaglaban sa kanila ang halimaw na galing sa kalaliman, tatalunin at papatayin sila ng halimaw. Pagkatapos po silang magpahayag ng mensahe ng Diyos, mangaral ng 3.5 araw o 3.5 years, anong ginawa naman sa mga banal ito? Yan, kinalaban ni Satanas at pinatay ang mga ito. Ngayon, ano po ang nangyari sa mga susunod? Mag-jump na po tayo sa 11. Pagkalipas ng 3.5 araw, muli silang binuhay ng Diyos. So malinaw po ba? Binuhay sila ng Diyos. Bakit? Kasi nga, sabi po dito, at ganoon na lang ang takot ng lahat na nakakita sa kanila, narinig ng dalawa ang malakas na tinig na mula sa langit, umakyat kayo rito. At habang tinitingnan sila ng mga kaaway nila, pumapaitaas sila sa langit sakay ng ulap. O, di ba? O, ano nangyari?
Pagkatapos alsin ang mga banal na yan. O ito, ituloy na lang natin sa 13. Ito ang nangyari. Nang oras ding iyon, lumindol ng napakalakas, nawasak. O tingnan niyo po ha, yung salitang nawasak ang ikasampung bahagi ng lungsod. At 7,000 ang namatay, natakot ang natirang mga tao, kaya pinuri nila ang Diyos sa langit. Napansin po ba ninyo? Paano po yan? Yan o. Nagkaroon po ng pagkawasak ng ayan o, ikasampung bahagi ng lungsod. So, lungsod pa lang yan. Yung ating binabasa kanina, natupok po ang langit at lupa. Yun po'y pagkatapos na niyan. Eh pala yung pasimula pa lang yan. Nakita ba ninyo? O ngayon, ituloy pa natin. Natapos na ang ikalawang nakakatakot na pangyayari, ngunit susunod pa ang ikatlo. Eh, hanggang ikapito po yan. Di ba? Inuuti-uti. <laughs> Para lang magkaroon po ng takot ang mga tao sa Diyos. Para iparanas yung galit at poot ng Diyos sa mga taong ayaw sumampalataya, ayaw sumunod. O di ba? Ikatlo pa lang yan. O kung itutuloy po ninyo, kukumplituhin yan. May pang-apat, may pang-lima, anim, hanggang pito. O tingnan niyo po sa pang-pito, sa 15. Nang patunugin ng ikapitong anghel ang kanyang trompeta, may narinig akong malakas na tinig na mula sa langit na nagsasabi, maghahari na ngayon sa buong mundo ang ating Panginoon at ang Kristo na kanyang pinili, at maghahari siyang magpakailanman. Yan. Maghahari na pala si Kristo. Saan? Sa mundo? Sabi po diyan, maghahari si Kristo na kanyang pinili at maghahari siya magpakailanman. Kaya unawain po natin ang mga bagay na ito, no? Kaya nga sinasabi dito, maghahari magpakailanman. Pero kung isasama natin itong graph, ay 1,000 years. May katapusan po yun. Kung maghahari o millennium reign na paghahari ni Kristo ng 1,000 taon, ay hindi po mangyayari yun. Ang sinasabi po dito sa kasulatan, malinaw naman po. Ang kaharian sa sanlibutan ay naging kaharian ng ating Panginoon Hesus Kristo. Siya ay maghahari magpakailanman. Ang sinasabi po dito yung mga pinili. O basahin natin sa ibang salin, ano po, para maging malinaw.
Sabi po dito, para maging malinaw po sa bawat isa sa atin, ang sinasabi po dito sa kasulatan, ano, maghahari na ngayon sa buong mundo ang ating Panginoon Kristo na kanyang pinili. So yung mga pinili lang po na kung saan ay maghahari at mangangaral ng Ebanghelyo sa loob po ng 3.5 years. Dito po sa ating graph, ano ho. At after po na sila ay nakapangaral ng Ebanghelyo, kung may sasampalataya diyan, may maliligtas pa. Kaya nga po ang Panginoon ay nagbigay po ng pagkakataon na magsisi ang mga tao kasi papasok na po yung matinding kapighatian at diyan mahihirapan silang maligtas kung diyan pa lang po sila sasampalataya kasi nariyan naman maghahari si Satanas pagpasok po ng natitirang 3.5 years. Kaya nga po, intindihin niyo at unawain ang mga bagay na ito. At bago po natin i-discuss sa mga susunod na video, please like and subscribe to our channel. Hanggang sa muli po, ipagpapatuloy po natin ang pag-aaral na ito. Sa Diyos po ang papuri, pasasalamat at pagdakila. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Amen.